Ay! Naligo sila sa bathtub. <laughs> Ano ginagawa nyo? Ang liit-liit niyan. Ah, meron pa pala. Yeah. Tagal-tagal palubuhin eh. <laughs> Hirap.
Ay na yung malaki.
Oh!
Tita.
Grabe, lumaki muscle ko pagpalubo kaya niya. Ano pa yan? Saan galing yan? Pwede pa ba yan?
Wala na.
Teka lang. Ano ba naman lulobo yan? Eh, tingnan mo yun. <laughs> Hoy! Taga ba? Bilisan mo.
Ay!
Hoy! Kailangan!
Alis na kayo, kuya.
Ah, naku na.
Buhay naman. Tama.
Yan. Lilig. Ano, nalalagyan na, oh, yun, oh.
Bebe, bomba.
Oh.
Pagod
Mabilis ang pag-ano lang yan, oh.
Yeah!
Baka mo to.
Ako nga, ako nga.
Ay, ikaw ka makulit. Yes ka naman eh. Hindi ka naman marunong eh.
Mabari.
Pupunta pa tayo sa ano. <laughs> Para lang mapapampa. Oh, layo-layo. Punta tayo sa vulcanizing. <laughs> Doon na tayo, papabulcanize na. <laughs> Napunta tayo tayo dito.
Maglalakad lang naman pala eh.
Kuya, mapahangin! Papahangin daw sila. <laughs>
Ilo, ilo. Uy!
Magkano bayad nito? Di ba, piso lang. Kailangan. Wait lang tayo. Ano yung mga to, oh.
Lo.
Oh, mga yagit. <laughs> Pa tayo dun sa ano, vulcanize.
Paalam ka muna sa mama mo.
Tanggalin na natin yan, tanggalin. Ano mo, ang hirap kaya magano nito, tapos papamp ko lang. <laughs> Iyan kayo ng tilian.
Hirap.
Oh, splash water from Tambo. <laughs>
Uy!
Woo! Woo! Sige lang. <laughs> Woo!
No!
Si Uge, si Uge, si Uge.
Uy!
Si Uge.
Oh!
Kunin mo yung ganyan mo. Asan yung ganyan mo?
Madumi.
Ha?
Ang dumi daw.
O, dali, share-share na lang kayo. Huwag kayong mag-away.
Akin na yung
Yan, tutuwa na sila. May tubig na sila. Malaki na yung pool nila. Hmm. Kasya na sila. Wala tatalon! Baka mabutas yan.
It's raining some
<laughs> Tali, mami, yung swimming. Hi!
Eh, oh, galing naman ni Uge, oh.
Ilalagyan yan.
Ang swimming din ni Uge, oh.
Ay, alis! May teka lang.
Mga nakagagals, alam mo naman malunod. Ah.
Mama!
Oh.
Maano eh? Maano? Hi, Papela!
Ah, andyan na. Kay Aiden yun. Wow, sarap maligo dyan ah. Onti lang ang tubig.
Lo?
<laughs> Wala pang tubig.
Beng, beng. Hello. No, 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 no. Pogi ka?
Uy!
<laughs> Ay!
<laughs>
Hi there! Oh, Mama!
Oh, oh, oh.
May tubig na madam.